Dear Diary, ako si Angela. At ngayong isinusulat ko ito, mabigat pa rin ang dibdib ko. Ang mga kamay kong nanginginig habang nagsusulat ay patunay na sariwa pa ang sugat na iniwan niya. Diary, naaalala ko pa ang bawat umaga kung saan sabay kaming nagkakape. Ang tawanan naming mag-asawa, ang mga plano naming sabay tatahakin. Pinangarap namin ang isang bahay na puno ng musika, tawa at pagmamahalan. Pero ngayon, tahimik ang lahat. Wala na siya. Hindi ko akalaing darating ang araw na gigising ako sa isang kama na bakante ang kabilang side. Walang paalam, walang paliwanag, para bang isang piraso ng buhay ko ang basta na lang kinuha nang walang babala. Araw-araw nagiging tanong ko, saan ako nagkulang? Ano ang mali ko? Hindi ba sapat ang pagmamahal ko? Habang inuulit-ulit ko sa sarili ko ang mga salitang iyon, lalo lang akong nadudurog. Minsan, diary, habang nakatitig ako sa salamin, hindi ko na makita ang dating Angela. Wala na ang babaeng puno ng sigla, wala na ang babaeng may pangarap. Ang nakikita ko na lang ay isang babaeng iniwan at iniwang wasak. Pinilit kong magpanggap na malakas ako sa harap ng ibang tao. Pero sa gabi, ako at ang unan ko lang ang nakakaalam ng totoo. Doon ko ibinubuhos ang lahat ng iyak na hindi ko kayang ipakita. Paulit-ulit kong iniisip, bakit sa dinami-dami ng taong pwedeng iwan, ako pa? Diary, dumating ako sa punto na halos wala na akong lakas bumangon. Hindi ko na makita ang saysay ng bawat araw. Ang mga bagay na dati nagbibigay sa akin ng tuwa, ngayon ay wala ng kulay. Pero sa gitna ng dilim, isang gabi, napaluhod ako. Wala na akong hinanap na paliwanag mula sa kanya. Sa halip, hinanap ko ang Diyos. Sa katahimikan, binuhos ko lahat ng sakit. Sabi ko, Lord, Lord, hindi ko na po kaya. Bakit niya ako iniwan? Ano po ang mali sa akin? Tulungan niyo po ako. At doon, diary, may kakaibang nangyari. May bulong akong naramdaman sa puso ko. Hindi ito kathang isip, hindi rin guni-guni. Ramdam ko, Diyos ang nagsabi, "Anak, hindi ikaw ang kulang. Hindi ikaw ang pagkakamali. Iniwan ka man ng tao, pero hindi kita iiwan. Ang sugat mo ngayon ay hindi wakas, kundi simula ng mas maganda kong plano para sa'yo." Diary, tuluyan akong napaiyak, pero sa unang pagkakataon, hindi na iyon puro sakit, kundi luha ng kaginhawaan at pag-asa. Naisip ko, marahil kaya siya inalis ng Diyos sa buhay ko, hindi dahil wala akong halaga, kundi dahil hindi siya talaga ang taong inilaan para sa akin. Minsan pala, hinahayaan ng Diyos na mabasag tayo para siya mismo ang bumuo sa atin. Simula noon, unti-unti kong natutunan na ang pagiging iniwan ay hindi sukatan ng aking pagkatao. Natutunan kong ang halaga ko ay hindi nakabase sa taong nanatili o umalis, kundi sa Diyos na hindi ako iniwan. Ngayon, Diary, natutunan kong ang sakit ay pansamantala lang. At oo, iniwan niya ako, pero hindi ako iniwan ng Diyos. At iyon ang pinakamahalagang aral na nakuha ko mula sa lahat ng ito. Angela. Ang kwento ni Angela ay kwento ng isang pusong sugatan, pero muling itinayo ng pananampalataya. Sa bawat luha, may kasamang aral. Sa bawat sakit, may kasamang lakas. At sa likod ng pag-alis ng tao, may Diyos na kailanman ay hindi aalis. Hindi natatapos ang buhay sa pag-alis ng isang tao. Tao ang umalis, pero ang Diyos, siya ang mananatili. At sa Kanya palaging may bagong simula. Salamat sa pakikinig sa kwento ni Angela. Kung nakarelate ka o may natutunan ka sa kanyang kwento, huwag mong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel na ito. Dahil sa Real Talk Diaries Daily, bawat kwento ay hindi lang para masaktan ka, kundi para ipaalala na may aral sa bawat luha at may pag-asa sa bawat sugat. Kaya abangan ang susunod na kwento dito lang sa Real Talk Diaries Daily.